Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang hinog na sabang saging. Piliin ninyo yung hindi masyadong hinog, ano, yung katamtaman lamang, para kapag prinito ito, hindi siya masyadong lata. So kuha tayo ng isa, balatan natin, at yung isang piraso ay hahatiin natin sa dalawa. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at alam nyo ba, sobrang sarap nito. At kung iyong ibebenta, naku, siguradong mabentang mabenta. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. So, ayan. Pagkatapos ay piprituhin lamang natin ito ano, sa mainit na mantika. Mas madali pag ganito, hindi pa ma, uh, matagal lutuin. Kung lalagain natin, kukonsumo tayo ng uh, gas at saka malaking oras. So kapag uh, brown na ang magkabilang side, i-drain na ito, ano, ilagay sa paper towel para at least matanggal yung mga mantika. Dito naman sa kawali, diretso na ako dito, ano, maglagay lamang ng evap milk. Ayan, bali isang cup ito. Depende na rin yan sa dami ng saging ha, na lulutuin mo. Maglagay ng dalawang teaspoon ng cornstarch, konting asin at saka uh, condensed milk. Pero ikaw na lang ang mag-adjust sa dami ng condensed milk ha. Tapos isasalang lang ito, ayan, sa, ma sa apoy na mababa lamang. Tapos kapag malapot na, katulad nito, pwede na itong hanguin kakusina. Napakadali lang, di ba? At ngayon, since, ito na nga pala, by the way ha, tingnan ninyo oh. So kapag ganyan na ang kaalapot, pwede nang hanguin. So ngayon, ano, dahil ibibenta natin ito, gagamit tayo ng uh, disposable plate o itong kikiam plate. Maglagay lamang ng isang piraso bawat isang plate at saka maglalagay na syempre dito ng ating sauce. Pwede mo itong ibenta ng ten hanggang fifteen pesos, depende na rin sa puhunan mo. Since maglalagay ka ng cheese, naku, pwede mong dagdagan ang presyo. Ito na kakusina ang ating creamy banana with cheese na napakasarap. Naku kakusina, talagang pakakaabangan ito ng mga customer mo kapag ito ang iyong ibinenta. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Naku, itry mo na ito. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko kakusina. Salamat sa palaging pagsuporta sa aking channel.